Ito po, munting paalala lang sa mga tao at saka mga anak ninyo. Iwasan po talagang kumain dito, nakaganon po, kain diretso sa lutuan. Kasi yan po ay hindi kayo makakita ng permanenteng partner po sa buhay. Lagi pong always broken ang relationship ninyo. Always may hindi loyal, kahit ibigay mo na lahat. Especially pag ang kumakain ay single. At alam nyo ba, isa din na bawal po pag magsungkad kayo. Yan. Yan, bawal yan na iwanan mo ito kung gusto mo yumaman. So, that is no good kasi folded ng folded ang problema mo. Problema mo kakasoblan, sobra naman ulit. Especially po pag inuupuan ang unan, nako. At saka wag dapat kumain sa kama. Iwasan nyo yan, sabihin nyo yan sa inyong mga anak kasi nako, hindi sila makapermanente talaga ng relationship sa buhay. Especially pag kumakanta na habang nagluluto. So, always ka talaga laging merong yung ano ba, yung hindi ka makapermanente, hindi loyal sa'yo yung partner mo. Lagi ka na lang broken. So, swerte ka nga sa pera, broken ka naman sa relationship. So, iwasan yan. Yan ay ipapatuto nyo sa inyong mga bata.